Pangalawa, think on what is true. Hayaan mo na ang katotohanan mula sa salita ng Diyos ang magpabago ng puso mo. Tuloy natin ang talata sa Filipos four eight. Kahuli-hulihan mga kapatid, anumang bagay na totoo, anumang bagay na kagalang-galang, anumang bagay na matuwid, anumang bagay na malinis, anumang bagay na kaibig-ibig, anumang bagay na kapuri-puri, kung mayroong anumang kagalingan at kung may anumang nararapat papurihan, ay isipin ninyo ang mga bagay na ito. Hindi sapat na lumuhod tayo sa panalangin gamit ang tuhod, kundi gagamitin din natin na sandata ang ating isip para mapaglabanan ang anxiety. Bakit? Kasi ang takbo ng ating isipan ang humuhubog sa ating emosyon at ang emosyon natin ang nakakaapekto sa ginagawa natin. At sa huli, ang mga ginagawa natin ang siyang nagtatakda ng direksyon ng ating buhay. Kaya't sinasabi ni Pablo, kung nais mong baguhin ang estado ng puso mo, kailangan baguhin mo muna ang laman ng isipan mo. Ang salitang isipin na ginamit ni Pablo ay logizomai, na ibig sabihin ay pag-isipan ng mabuti, pag-isipang maigi, pagbulay-bulayan ng malalim, parang accounting term ito. Kailangan mong gawin ng detalyado ang pagsuri at pag-calculate sa kung ano talaga ang nararapat mong isipin at i-entertain na pagbulay-bulayan. Hindi ito basta casual na pag-iisip. Parang sinasabi ni Pablo, gusto ko maingat mong piliin kung ano ang dapat mong bigyan ng mental na atensyon at yung parehas na intensity o energy o lakas na ginagamit mo sa tuwing nag-aalala ka ay i-divert mo na lang yan sa pag-iisip ng makadiyos na bagay. Now, ano-ano ang mga makadiyos na bagay na dapat doon natin ginugugol ang ating lakas ng pag-iisip at atensyon? Ang sabi sa talata ay una, anumang bagay na totoo. Ito ang truth na ayon sa Diyos at hindi ayon sa mga pinangangambahan mo. Anumang bagay na kagalang-galang, ito ay mga bagay na may dangal, karangalan at integridad. Pangatlo, anumang bagay na matuwid. Ito ay mga bagay na naaayon sa standard ng Diyos. Pang-apat, anumang bagay na malinis. Ito ay mga bagay na morally pure. Panglima, anumang bagay na kaibig-ibig. Ito ay mga bagay na maganda, mapayapa at pleasing sa Diyos. Pang-anim, anumang bagay na kapuri-puri, ito ay mga bagay na kagalang-galang. Pampito, kung mayroong kagalingan, ito ay mga bagay na mataas ang quality. At pangwalo, kung mayroong nararapat papurihan, ito ang mga bagay na deserving ng papuri. Kaibigan, kung ito mga makadiyos na bagay na ito ang pagbubulay-bulayan mo sa iyong isip, ay mapagtatagumpayan mo ang anxiety. Kaibigan, Naisip mo ba, pinapakita ni Pablo na may direktang koneksyon ng ating iniisip sa kung sino tayo? Sa totoo lang, kung anong lagi mong iniisip, ay yan ang makakaapekto sa pagkatao mo. Gaya ng sinasabi ng kasabihang, kung anong itinatanim mo, yun ang aanihin mo. Kung ang laman ng isip mo ay mga buto ng takot, buto ng pangamba, buto ng negative thoughts, siguradong aanihin mo ay stress, kalungkutan at kawalan ng kapayapaan. Pero kapag pinuno mo ang isipan mo ng mga buto ng katotohanan, pag-asa at pananampalataya, mararanasan mo ang bunga nito: kapayapaan, kagalakan at pagtitiwala sa Diyos. Tanungin mo sarili mo, ano ba ang palaging laman ng isip ko? Sa araw-araw bang ito ay puno ng takot o kung anong mangyayari o puno ng agam-agam sa bawat desisyon? Kaibigan, inaanyayahan tayo ng Diyos na simulang palitan ng ating focus. Think on what is true. Itigil na natin ang pag-iisip ng mga bagay na wala namang katotohanan. Kaya nga ipaalala mo sa sarili mo ang pangako niya sa Hebrews thirteen five. Umiwas kayo sa pag-ibig sa salapi at kayo'y masiyahan na kung anong mayroon kayo, sapagkat sinabi niya, sa anumang paraan ay hindi kita iiwan o pababayaan man. Kaibigan, nag-aalala ka ba patungkol sa pananalapi? Ang talata na ito ay hindi lang patungkol sa paghahangad na sobrang salapi, kundi applicable din sa atin na nag-aalala patungkol sa pera in general. Ang sabi ng Diyos ay sa anumang paraan ay hindi kita iiwan o pababayaan man. Grabe, parang sinasabi sa atin ng Diyos na huwag ka na mag-alala kasi sa kahit anong paraan di kita iiwan. Kahit anong mangyari, ako ang gagawa ng paraan para mapanatili ko ang presensya ko sa iyo. Kaibigan, ganyan kakamahal ng Diyos at yan ang truth na nais niyang ilagay mo sa iyong isip. Tandaan mo ito, kaibigan, ang isip mo ay parang isang garden. Kung anong itinatanim mo, yun din ang aanihin mo. Kung gusto mong mamunga ng kapayapaan at kaligayahan, ay simulan mo magtanim ng mga binhi ng pananampalataya at katotohanan. Tandaan mo, kaibigan, ang Diyos ang source ng truth. Kapag siya ang nagpupuno sa isipan mo, hindi mananalo ang anxiety sa puso mo. Imagine mo na ang isipan mo ay parang isang radyo. Laging nakatune in ito sa iba't ibang istasyon. Halimbawa, meron kang worry station. Ito yung istasyon na walang ibang tugtog, kundi puro worst case scenarios. At yan ang pinapatugtog twenty-four seven. Tapos, meron ding fear station. Doon mo maririnig yung listahan ng mga pwedeng magkamali o magkulang sa buhay mo. At syempre, meron ding anxiety station. Isang istasyon na paulit-ulit na binabalikan ng mga nakaraan mong pagkabigo at nilalarawan ang pinakamasasamang eksena ng iyong hinaharap. Pero may isa pang istasyon na magagamit mo, God's Truth Station.
Ito ay isang istasyon na pinapatugtog ang pag-asa, kapayapaan, pagmamahal ng Diyos sa iyo at pananampalataya. Kaya ang tanong, alin sa mga istasyong ito ang madalas mong pinapakinggan? Alin ang nagbibigay ng tunog sa araw-araw mong iniisip? Kung anong istasyon ang pinapakinggan mo ay siya ring humuhubog sa kung anong klase ng pananaw at damdamin mo ang magkakaroon ka. Si Roxanne Rawls, isang certified ultrasound technician. Kagaya natin, siya rin ay dumaan sa matinding laban sa anxiety at depression. Lalo pa itong naging malala nung naging stay-at-home mom siya. Na-realize niya na tila nalunod na siya sa mga negatibong pag-iisip na ito. Kasi ito na ang nagkokontrol ng kanyang buhay. Kaibigan, marahil nakikita mo din ang sarili mo sa sitwasyon ni Roxanne. Pero natuklasan ni Roxanne ang isang powerful na principle. Ano yon? Hindi mo kailangan tanggapin ang bawat negatibong kaisipan na pumapasok sa isip mo. Sa halip, pwede mo itong kontrolin at isuko sa Panginoong Hesus. Ang ibig sabihin, mayroon tayong choice kung i-entertain ba natin ito o hindi. May choice tayo kung truth ba ang papapasukin natin sa ating isip o kasinungalingan. Dito naging totoo sa kanya ang Romans twelve two. Huwag ninyong tularan ang sanlibutang ito, kundi magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti, kasiyasiya at lubos na kalooban ng Diyos. Ang ibig sabihin, kung babaguhin niya ang pinapapasok niya sa kanyang isip, ay magbabago din ang buhay niya at mapagtatagumpayan niya ang depression at anxiety. Sa pinagdaanan niya, natutunan niya ang sinulat sa Second Corinthians ten five. Aming ginigiba ang mga pangangatwiran at sa bawat palalong hadlang laban sa karunungan ng Diyos at binibihag ang bawat pag-iisip upang sumunod kay Kristo. Kaibigan, maaaring maraming pangangatwiran ang pumapasok sa iyong isip na hindi naman totoo. Kaya ang solusyon ay bihagin natin ang bawat pag-iisip na yan upang sumunod kay Kristo. Yan mismo ang natutunan ni Roxanne. Hindi lahat ng nasa isip niya ay totoo. Hindi ibig sabihin na dahil iniisip mo ito, tama na ito agad. Kundi nagsimula siyang gumamit ng dalawang powerful na hakbang. Salain ang kanyang mga iniisip ayon sa kasulatan. Pag mali, bihagin ito at itapon at palitan ang kasinungalingan ng katotohanan ng Diyos. Halimbawa, kapag sinasabi sa kanya ng anxiety, isa kang bigong ina, bibihagin niya ang kasinungalingan na ito at papalitan ng katotohanan mula sa salita ng Diyos. Psalm one thirty-nine fourteen, ako'y magpapasalamat sa iyo sapagkat ang pagkagawa sa akin ay kakilakilabot at kamangha-mangha. Kapag pinalalakas ng depresyon ang bulong sa iyo, walang magbabago, wala ka ng pag-asa, sumuko ka na. Ang sagot niya ay ang pangako ng Diyos, Jeremiah twenty-nine eleven, sapagkat nalalaman ko ang aking mga panukala para sa inyo. Sabi ng Panginoon, Mga panukala para sa ikabubuti at hindi sa ikasasama, upang bigyan kayo ng kinabukasan at ng pag-asa. Kaibigan, napansin mo ba ang pattern dito? Kapag nilunod ka ng kasinungalingan at takot, bihagin mo ito at palitan mo ng katotohanan ng Panginoon mula sa kanyang salita. Filter every anxious thought through Scripture and declare God's truth over it. Sa Biblia ay maraming halimbawa ng disciplined thinking. Isa dito si Daniel. Sa kanyang kwento, makikita natin kung gaano ka-powerful pag nakafocus ang iyong isipan sa Diyos. Imagine mo ito. Nung pinasa ang utos na sino mang manalangin sa ibang Diyos maliban sa hari ay itatapon sa kulungan ng mga leon, ano naging tugon ni Daniel? Pwede siyang matakot, pwede siyang magtago o magreklamo sa pagiging unfair ng sitwasyon. Pero anong ginawa niya? Daniel six ten. Nang malaman ni Daniel na ang kasulatan ay nalagdaan na, siya'y pumasok sa kanyang bahay na ang mga bintana ay bukas paharap sa Jerusalem at siya'y nagpatuloy na lumuhod ng tatlong ulit sa loob ng isang araw, nananalangin at nagpapasalamat sa harap ng kanyang Diyos, gaya ng kanyang dating ginagawa. Wow! Grabe! Ang isip ni Daniel ay nakafocus sa Diyos at hindi sa problema. Sabi diyan ay nagpatuloy na lumuhod ng tatlong ulit sa loob ng isang araw, nananalangin at nagpapasalamat sa harap ng kanyang Diyos. Grabe, para sa kanya, ang isip niya ay mag-worship. Ang isip niya ay magkaroon ng conversation sa Diyos. Ang isip niya ay mag-enjoy sa presensya ng Diyos. Ang focus niya ay hindi doon sa leon o sa galit ng hari o sa maaring parusa na gagawin sa kanya kung siya ay mahuhuli, kundi ang focus niya ay sa Diyos. At ito pa, ginagawa niya ito hindi dahil may problema siya. Kung hindi, tingnan mo, ano sabi sa talata? Gaya ng kanyang dating ginagawa. Ang ibig sabihin ng pakikipag-usap niya sa Diyos ay lifestyle, hindi pag may tira-tirang time. Hindi paggipit na gipit na. Last resort na lang ang panalangin kasi sumablay na lahat ng sariling paraan. Hindi. Para kay Daniel, ang pananatili sa presensya ng Diyos ay ang kanyang buhay. Para sa kanya, walang kwenta ang buhay kung wala ang Diyos. Kaibigan, ito ay isang patunay ng isang buhay na may relasyon sa Diyos. Maaaring tanungin mo paano niya nagawa yon. Ang sagot ay ang disiplina ng kanyang isipan sa araw-araw na manalangin at magbulay-bulay sa salita ng Diyos. Sabi ni Charles Spurgeon, "The Word of God will be to you a bulwark and a high tower, a castle of defense against the foe. See to it that the Word of God is in you, in your very soul, permeating your thoughts and operating upon your outward life." Grabe, di ba? Tama si Spurgeon.
Ang pagpuno ng isip natin ng katotohanan ng Diyos ang pinakamalakas nating depensa laban sa takot at anxiety. Kaibigan, paano mo hinuhubog ang takot ng isip mo? Kagaya ba ng disiplina ni Daniel? Anong regular na hakbang ang pwede mong gawin para punuin ang isip mo ng Diyos? Pwede mo bang i-master ang isang verse ngayong linggo o magsimula ng conversation time mo sa Kanya araw-araw? Tandaan mo ito, ang disiplina sa isipan ay hindi nangyayari overnight, kundi nagsisimula ito sa mga tuloy-tuloy na maliliit na hakbang araw-araw. Pero kapag tsinaga mo, katulad ni Daniel, magiging handa ka rin sa anumang hamon. Kaibigan, think on what is true. Stop being a victim of your thoughts and start being the victor over them.